Alam niyo ba na ang mangga o mango sa English ay tinaguriang hari ng mga prutas? Ay isa sa mga pinakapopular at masarap na prutas dito sa Pilipinas. Ang mangga ay may iba't ibang uri, hugis, laki at kulay. Pero lahat sila ay mayaman sa sustansya at lasa. Ang mangga ay hindi lamang masarap kainin kundi mayroon ding maraming benepisyo sa ating kalusugan. Ang mangga ay mayaman sa mga bitamina, mineral at antioxidant. Ito ay naugnay sa maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang mga potensyal na anti-cancer effect, pati na rin ang pinahusay na immunity at digestive at kalusugan ng mga mata. Narito ang mga benepisyo sa pagkain ng mangga. Mayaman sa antioxidant, minerals at vitamins, pampalakas ng resistensya, pampatibay ng buto at ngipin, pampababa ng blood pressure, makakaiwas sa sakit sa puso at stroke, pampalinaw ng mata, panlaban sa kanser, makakatulong sa digestion, pampaganda ng buhok at balat. Narito ang 10 mga health benefits ng mangga na dapat mong malaman. Nakakabawas ng panganib ng kanser, nakakatulong sa puso, nakakapagpalakas ng immune system, nakakaganda sa balat, nakakaalis ng constipation o hirap dumumi, nakakaalis ng eye strain, nakakabuti sa brain health, nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar, nakakatulong sa mga buntis, at nakakapagpabuti ng kalusugan sa pangkalahatan. At kung gusto mo ng mga ganitong video, i-share mo na at follow for more. Thank you for watching!